You don't know your mind when you calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby.
And guys, good morning, good morning. Pasok po tayo. Uy! Ito mga K-boys guys. Full force. Basa. Dito si Coach. Coach Ralph.
Shout out Pong din.
<laughs> Ayan, Pongden ba?
Watch out,
Pambira.
Tumali ka.
Vlog din.
Watch out!
Ayan, wash out. Dito din. Ay, ilang coach na dito? Tatlo ata eh.
Punta tayo kala Ingkit, bro.
Ha?
Papunta tayo kala Ingkit.
Pupunta tayo kay Laikit ngayon? Ngayon ba?
Dalawahan, bisita tayo mamaya.
Pambira. Eh,
Salawahan ka.
di ba, nagbigay lang baga ako ng ano doon, ng flowers.
Wala naman
Oh, sa akin lang pinadaan yung ano, yung ako yung inutusan.
talaga si Arjun.
Oo.
Ganyan din nag-umpisa yung lola't lola ko.
Eh, <laughs> ganun ba?
Ganyan din natapos.
Pati rin ba kayo?
Ay.
<laughs>
<laughs>
Doon nagsimula sa lolo't lola mo, ano?
Tapos doon din natapos.
Doon din natapos, ay delikado. Kasama natin si Mix.
Hello, watch out.
Watch out.
Watch out, watch out.
Pabata ng pabata.
Siyempre dito din sa Adrea. Shout out Adrea. Morning. <laughs> Hindi na ba pong TV? Ay, Ryan dito din. Uy! Idan, shout out. Basta. Full force lang. Dami natin ngayon. Carl, dito din. Grabe. Kalinga pa na. Coach Roy!
Coach Ray, doon Coach Ray, yung ano ma.
O Bobby, tagal na kitang di nakita ah. Ha? Parang sa live lang tayo nagkakausap ah. <laughs>
Mag-alala, mamaya mag-one tayo.
Bakit?
Magtutuos tayo mamaya.
Magtutuos ba tayo mamaya? Wag na! Tama na!
May ginawa kang mali.
Tama na yan! May ginawa naman ba akong mali?
Mayroon.
Wala! Wala akong ginagawang mali. Wala. Ay, ano lang ako dito, looking nga lang ako eh.
Kaya nga, magtutuos tayo mamaya. Ikaw, Pong, ha? Pong, hindi, wala. Ay, naku, ewan ko sa'yo, Pong.
Eh baka i-hot na naman ako mamaya ah. <laughs> Eh.
Apat sa likod.
Kasya pa yan.
Alright, full force.
Nandito ang tatlong coach sa hulihan.
Oh, ba't yung driver nandito?
So yun guys, ang dami natin ngayon ha.
Yung driver nandito.
Puno ang
<laughs>
Puno pero kulang
van ha.
Ha? Ay, si Kuya Jones, wala.
Ayan guys, parang masaya to ha, kasi marami tayo.
Pare, pala ko mga karami.
Bro, safe na safe
Yes.
Halos puno talaga yung van.
na ako bro sa van.
Ay, save na save ka.
Safe na safe na ako bro, di na ako dito na.
Boss D.
Kay Ryan ata yan eh.
Oy! And si Boss D. Boss D.
Shout out.
Congrats.
Angas ng salamin ni Di, oh.
Helmet oh.
Singkit ka na, singkit pa din
Ay,
Pre, safe na ako dito, pre.
yung...
grabe iPhone, no?
iPhone, iPhone.
iPhone, iPhone. Si Kalingap Hana, si Ate Rhea, and si D.
Parang ang may ano eh, may...
Ano masasabi mo, D? Sa ano? Sa The Bros?
Lupit!
Lupit.
Bakit ganon?
Bakit ganun? <laughs>
Na yung mga narinig ako na hindi ka ay-aya.
Bakit gano'n?
Okay, okay. Sarap dito. Ba't pati yung kulay ng tubig?
So yun po. Dito kami ngayon sa ano, mga kalingap. Mangcamagong Beach.
Pogi mo, shit.
Ah, Boulevard. Mangcamagong Boulevard.
Yes. Pero part pa rin to ng ano, ng the longest boulevard in the Philippines.
Uy, nahulog. Pero di pa siya nakadugtong.
Di pa siya kadugtong. So hindi siya long, ano siya?
Short.
Shortcut. <laughs>
Nandito, bro.
Ayan. Kukulitan agad sila, oh. Sabi, makulit pala to si personal si Coach.
Hindi, sakto lang po.
Pero nung makita dun sa Mikris, ano siya eh. Parang bossy eh. <laughs> Bossy siya eh. Yung pala, ganito, guys, sa personal, ganito yan si Coach.
Natutulog lang po.
Playboy.
Mahihayin po ako.
Playboy? Ano, playful. <laughs> Playboy. <laughs>
Bakla pala ako, playboy.
Playful siya, playful. Jolly.
Mahihayin lang po ako, nakakaya po sa lahat po na nanonood at subscriber po ni Pong. Pa-subscribe po ako. <laughs>
<laughs> Sige, drop mo na yung channel mo.
Ayan, ting!
Ayan. Anong channel?
<laughs> Romeo Feet Vlog.
Yan, okay, okay. Edit na lang natin yan. So, guys, Romeo Feet, subscribe nyo na and hit the notification below para lagi kayong updated sa
Vid. Ano ba yun? Hindi pa kasi ako masyado.
<laughs> newly uploaded videos ni Romeo Feet.
Yan. Sa mga videos, oh.
So, ayun. Yan. Para ano, nagno-notif sa kanila pag may bago kang upload.
Ano, tip.
Ayan.
Bago pa kasi ako eh. Hindi ko pa, dami ko pang dapat alamin.
Ang dami pa. Ayan, matututo ka sa akin. <laughs>
And thank you, thank you. Lalo na sa mga editing skills, wala tayo niyan eh.
Editing.
Parang plug in play lang.
Alam yung mga unang upload ko, in-edit ko talaga, pinagtatrabahuhan ko yan. Ano, may naglalagay ako memes, sound effects. You know, kaya pag pinanood mo yung mga nauna ko talaga mga upload, may mga ano yan.
Ayun, oh. Yeah. Sige nga, sige nga. Sige nga. Sige nga.
Bira ka na wala.
<laughs> Oy, shout out Kuya Vincent. Of course. Kuya Starox. Isa, diretso ka mamaya. Diretso ka na mamaya. Uwi. Ah, di ba?
Welcome, baby.
Ah, talaga. Iba talaga pag naka-CRF. Ha? Ah, parehas.
Pareho ba kayo?
Ah, popogi.
Yun. Alam mo, 20 din po sa akin. Salamat po. 20 rin sa akin, kuya.
Sa akin din, kuya, isa. Sagot na nito. <laughs> Joke lang.
Kaya bro.
Ah, oo, ah.
Kasi sakto na siya. 60.
Ay, ay, thank you.
Tatlo nga 20 ko.
Ay, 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 ay.
Yes, ako,
Ay.
Ako naggabi Yung pala dun.
<laughs> Sabi guys, sabi sa inyo, mabait yan si Coach eh, personally.
Wow.
<laughs>
Sabihin niya na lang flavor. Anong flavor siya?
Parang ibang datingan niya ni bro ah.
Lagi naman.
May pinaghahandaan.
There's something wrong with you.
May something sa akin.
Mm-mm.
But something wrong.
There's something special, more special about you today.
Ano yun?
So what was it?
Ano yun?
Pupogi ka lang. Parang di ka naman ganyan eh. Pogi ka.
Alagang pong yan.
Pero mas pumupogi ka ngayon, bro.
Alagang pong yan.
Wala kang pong ba?
Alagang pong.
Alagang pong.
Baka akala ko alagang jumps na.
Kaya kumbaga, ano ko lang yan. Pangalawa. Pangalawa ko yun. Kapit.
Pero ako pa din.
Ganun. Pong.
Sure! <laughs> Grabe oh. Oh. Oh.
Ano meron dyan?
Grabe.
Sa amin na.
Nakashiin pa yan.
Bro, balita ko wala nang balita sa'yo.
Hmm.
<laughs>
Balita mo, wala nang balita sa akin.
Bagong balita nga eh.
Ano yung bagong balita?
Ano yun?
Nabalitaan ko yung bagong balita na yan.
Muntik din namin di mabalitaan yung balitang niya.
Anong balita?
<laughs>
Gusto mo balitaan ko sila ng balita ko?
Baka ano yan ha? Nabalita niyo sa radyong sira.
Hindi, balita ko kasi hinahatid mo si Eden eh.
Mm.
Tom!
Totoo yun?
Balita ko kasi nung
Wala nga akong sasakyan, paano ako mahatid?
nandun pa ako sa apartment, may dala-dala kayong pusa. Nandun na ako syempre. Yung window ko tapat lang doon sa naparkingan. Tapos hawak-hawak ni Eden yung pusa. Nakaangkas kay Pong. Balita talaga yun, ano?
Balita to.
Ang bihira ka.
Oo, yun ako.
Ano lang yon? Nagpatulong lang ako magdala ng pusa.
Ah, nagpatulog. Meow.
Yeah.
Kasi 'di ba nung nagpa-Davao kami, iniwan ko sa kanila yung pusa ko.
Mm.
Kaya nakamotor lang ako.
Ah, so siya yung second parent na mapagkakatiwalaan mo.
Ay, ewan ko sa'yo. Tara na, ano, nalipat na tayo, Uncle. Hi! Hi! Kumusta ka? <laughs> Makulit to eh.
Na nag-alis.
<laughs> Wag na.
Marami pa akong balita eh.
Masama yung balita mo.
Isipin mo, si Eden yung una niyang naisip na pag-iwanan.
Siya nga eh.
Oo.
Kasi isipin mo may kapatid siya. Oo. May magulang siya. Pag-iwanan. Pero si Eden ang inisip niya mapagkakatiwalaan ng kanyang anak. Far babies.
Fur baby. Ilan ba pusa mo?
Isa.
Isa. Mahilig din si Eden sa pusa.
Isa lang. Oo, oh, mahilig daw siya kaya sabi niya gusto niyang ampunin saglit
Nasaan na yung pusa?
sa bahay.
Nasa iyo na. Pinalungkot mo naman si Eden. Ba't
Hindi, mayroon na siyang bago. Pinagpalit niya na yung baby ko.
<laughs> Ito ang punin mo.
Ha? Eh, gala. Kaso ano yan? <laughs> Delikado yan. <laughs> Galis yan. Pero ang ano dito, ang ganda ng ano ngayon, araw, di maulan.
Mapili ka ha?
Kahapon, lakas ng ulan kahapon. Chef Vincent.
Hello. Bro.
Anong luto yan, bro?
Iga daw, iga daw.
Bicol Express?
Iga daw, iga daw.
Ha?
Iga daw.
Ay, gado? Sarap. Di pa luto, ang sarap na. Di pa luto, ang sarap mo na. I mean, ano, ang sarap na. <laughs> Hindi, ang sarap na yung ano.
Yeah.
Sarap na yung luto.
Oh, kaya nga sabi ko sa'yo, bro.
Di pa luto, ang sarap na ng luto mo.
Yan, kasi kala ko ako yung yummy eh.
Baliktad.
Ba yung tingin niya, no?
Pag... Op! Op! Alden Richards. Pag ano, paglipat si Ato. Sabi yung pagkain natin dito, guys. Fried chicken. Tapos,
Sure ka?
Ito, chicken.
Nakaupuan. Bigyan mo kay Darren.
Papalagay na po sa plastic. Thank you so much.
Yan na nga yun.
Alright guys. Ano, bakit? Angas ka? Ha? <laughs> Angas ka? <laughs> Yun nga yung ibig ko sabihin. Angas ka. <laughs> Ayun guys, tapos na yung ano, vlog. Pauwi na kami. Si magkapatid sa unan, Papa Dan. Saka si Hana. Hello! Bait talaga. Ay, tayo si Boss D. <laughs> On and off cam.
Tapos na naman ang Sabado.
Busog na. Bro, di naman halatang masarap yung niluto mong fried chicken.
Hindi naman nalata.
Hindi naman.
<laughs> Masarap din kasi yung igado ni ano.
Hmm?
Pero dali lang, dito na yata yung service mo eh.
Sir, sakyan mo, sakyan.
Grabe service mo, Kats.
Oo.
Coach, grabe service mo, Kats, ha?
<laughs>
Ang dami ko mga vlogger. Vlogger po, what's up sa mga vlogger natin dyan? What's up, vlogger?